Uy, ba't ang tahimik mo naman?
Wala. Naalala ko lang si Princess. Siya kasi yung lagi nagpupush sa akin na makipag-ayos ako kay Mama. Galit na galit nga yun nung inaway ko si Mama eh.
Hoy, Xavier! Bakit naman ganun mo kausapin si Ate Leilani? Nanay mo yung tao. Hindi mo ba talaga siya kayang patawarin? Pagbigyan man lang?
Bakit ko naman pagbibigyan yung taong pumatay sa tatay ko? Dahil sa kanya nawalan ako ng ama at ng pamilya.
Xavier, kaya nga binubuo niya kayong dalawa para magkapamilya kayo. Bakit ba ang tigas ng puso mo?
Siya rin yung nagkumbinsi sa akin. Napakinggan ko yung mga explanation ni Mama.
Ayaw mo ba siyang bigyan ng kahit isang oras lang ng buhay mo? Ayaw mo bang magkananay, Xavier? Ayaw mo siyang mas makilala? Alamin sa sarili mo kung masama talaga siya. Kung gusto mo na gawing masaya yung buhay mo ngayon. Nasa loob o labas ka man ng kulungan, Xavier, pwede mong piliin na maging masaya yung buhay mo.
Siya rin yung sobrang saya nung naging okay na kami. Actually, sila pa nga una naging close kaysa sa akin eh. Siguradong malulungkot yun pag nalaman niya na umalis si Mama na hindi nagpapaalam.
Baka naman nag-overthink ka lang, bro. Malay mo, naghahanap lang ng work. O malay mo, nag-work na. Di ba? Bro, ang daming reason kung bakit hindi masagot yung tawag mo. Okay?
Sana ganun lang eh. Pero, masama kasi talaga kutob ko.
Kasi nga, nag-overthink ka. Ano man pwedeng masamang mangyari sa mama mo?
Hello?
Good evening po, sir. Ito po ba si Sir Xavier Bustamante?
Ako nga. Teka, sino to?
Ako po si Nurse Meryl. Kayo po ba yung anak ni Miss Leilani Bustamante?
Oo, mama ko siya. Teka, nasan siya?
Kas, akala ko talaga masisira yung plano natin dahil lang sa bagets na yun.
Ay, naku, maswerte ka pa rin talaga.
Saan ba si Charlene?
Ewan ko. Kinalaman ka ba sa nangyari kay Mommy?
Sino, Mommy? Ako?
Si Mommy Charlene.
Bakit? Ano nangyari sa kanya?
Nahuli siya for stabbing Tita Leilani.
What?
Ang fake niyo.
Hindi, teka lang. Ano ba? Seryoso ako, wala akong kinalaman sa nangyari kay Charlene. Oo, maldita ako. May killer smile pero hindi ako killer.
Hindi ako naniniwala sa'yo. Why would Mommy kill Tita Leilani?
Alam mo, maganda ako, oo. Pero hindi ako manghuhula. Pero kanya naman talaga si Charlene eh. Lalo na nung nasa loob kami ng kulungan, ilang beses niya ako sinaktan. Tinutukan pa nga niya ako ng cutter.
She did that to you?
Yes! Alam mo, maputi lang talaga si Charlene, kaya mukha siyang mabait. Pero yun lang yun.
Mommy, kawawa si Tita Leilani. Pati na rin si Xavier.
I know, baby. Everything's gonna be okay.
Ma!
Kamusta naman ang lagay niyo?
Ma!
Kayo po si Sir Xavier Bustamante?
Oh, nasaan mama ko?
Ano lang po? Dok, andito na po yung relative ni Mrs. Bustamante.
Nasaan po mama ko?
Dinala sa OR ang mama mo at kailangan siyang maoperahan agad.
Ano?
Kritikal ang kondisyon ng mama mo dahil sa pagkakasaksak sa kanya.
Nasaksak si mama? Dok, anong mangyari sa kanya? Sabihin mo totoo, Dok!
Natamaan ang kanyang atay at dahil dito, maraming nawalang dugo sa kanya at kailangan na siyang maoperahan para tumigil na ang pagdurugo at matahi na ang kanyang sugat. Nurse, kunin mo na ang surgical consent para mapirmahan na ni sir.
Sige po, Dok.
Excuse me, sir.
Ma? Bro, nasaksak si mama.